O, tara. Na ano ka? Di ka na mamundo. Garo baga mamundo ka. Ta ano, chinismis ka na naman? Naisay? Pabayaan na nagpaparachinismis na yan sa imo. Tapa, kaya kayo nagchichismis ta ara lang yan sa imo. Inggit. Dai may nawawala sa tao. Ang tao, pag inggit, pikit. Di baga? Kaya na yan nagchichismis ta aram na mas matibay ka, mas maray ka, saka mas mabuot ka. Mayo sinda kayan. Then, tig-arataman kang magurang ninda, kaya arog yan kayan. Maray kaya na gibuhon mo, kapag na inichichismis ka, niraraot ka, tabangan mo. Ay, ano na. Ta baka dai pa sinda naimpo- naimpormahan kang sa imong buhay. Baka ako dai kompleto ang saindang impormasyon. Tabangan mo. Itao mo gabos na details kang buhay mo, kung nasain ka, kung anong ginigibo mo, kung anong trabaho mo, kung ano ang mga aktibidad mo sa sarong, sa maghapon, araw-aldaw. Tanganing di na sinda madipisilan magpara-spy kang buhay mo. O, ngantig. Nganing di ka na madipisilan, madyata na istoryahan, ngantig kita, istorya mo gabos. Nganing dai sinda magkulang ang ichichismis ninda. Dai baling magsobra, dai lang magkulang. Yung baga, ano na tayo? Eh, paraluya-luya. Ta, ang mga chismosa dyan, nagkalat. Mga bulbugon yan.